Bumisita ngayong araw si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Pakay nito, kumustahin ang lagay ng mga magsasaka at traders sa gitna ng mababang presyo at demand ng gulay. Isa na rito si Tatay Alonso na halos 4 na dekada nang nagsasaka sa Atok Benguet. Bitbit niya at ilan pang kasamahan ang ilan sa mga hinaing nila sa ahensya.
Ang mga kasi mga ibang mga problema, itong talagang market po. Market ng mga vegetables. Ganun po ang kuan. Kaya sana matuloy na matuloy yung mga outlet ng mga dito nga, eh, dito sa Maynila, tapos dyan sa Bisaya at saka Mindanao, ganun.
Kasi sa totoo lang, yung mga kasama ng mga GAP farmers, namomroblema sila na kung saan dadalhin ang produce. Eh, hindi ma-distinguish kung dito lang kami binibenta.
Hinarap naman sila ng kalihim at dito isa-isa nilang inihayag ang kanilang mga problema sa sektor ng agrikultura. Isa na dito ang problema sa oversupply ng gulay.
Kung pwedeng tulungan nyo kami na maghanap ng ibang outlet ng mga oversupplies na gulay po.
I think kailangan magtulong-tulungan tayo dyan eh. Oversupply for me is also partly lack of planning or poor planning or poor coordination, di ba? But of course, talagang nangyayari talaga pag season, season eh. Di ba? Sa isda, kung saan ako nanggaling, minsan 30 pesos yung galunggong ko o 50 pesos, minsan 2 piso na lang dahil sabay-sabay nagkahulihan eh. Di ba? But tama ho kayo eh, na kailangan we have to have more outlets.
Solusyon dito ng ahensya ang pagdaragdag ng Kadiwa outlets lalong-lalo na sa Metro Manila.
Kung may oversupply kayo ngayon sa Atok Benguet, sa ibang parte ng CAR, pwede nyo dalhin doon. Tapos bibilhin ng gobyerno at a certain price. Para hindi man lang masayang yung biyahe at hindi naman, at itatago sa storage. Pero siyempre, pwede lang bilhin ng gobyerno yan at maitago sa storage pag ang quality, pwede pa.
Nasita rin ng kalihim ang proseso ng paglilinis ng mga gulay sa trading center.
Yung porsyento ng tapon sa mga gulay natin at prutas, kailangan mabawasan. Di ba? Kaya yung paggamit ng tubig, kailangan din mabawasan. Kagaya kanina, nakita ko yung carrots, nililinis. Sinisprayan ng Hose. Pag spray ng hose, tapon na yung tubig. Magkano yung tubig? Yung tubig sa Baguio, hirap eh. Mahal eh. Di ba? Kailangan yan, pag spray yan, nire-recycle. Di ba? Para kung isang drum ng tubig lang gagamitin, isang drum lang, hindi 10 drum.
Maliban dito, ipinangako ni Laurel ang pagtatayo ng dagdag na mga trading center sa bawat probinsya sa bansa sa loob ng 4 na taon para masolusyonan ang problema sa logistics na tinukoy ng kalihim sa pagkasayang ng mga ani ng magsasaka. Dagdag pa ng kalihim, magdaragdag ito ng mga agriculture work extension para mapabilis ang pagpapatupad ng mga programa ng ahensya. Pagkatapos ng kanyang pagbisita, nakipagpulong ang kalihim sa mga kawani ng Department of Agriculture Cordillera para pag-usapan pa ang sitwasyon at mga programa ng ahensya sa rehiyon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.